Hello po ulit mga kananay. Andito po kami sa labas ng aming bahay. Uh, magwawalis lang po ako sandali. Tsaka habang dyan pa yung maliit na naglalaro. So magwawalis lang po muna ako dito. Magliligpit kay sandali. Mga dumi, mga baso, mga kalat na dahon. So, sana magustuhan niyo po.
Mama.
Oh. Eh, eh, eh. Daming dahon, dahon ng malunggay. Dami dahon malunggay. Wow. Tanggal. Huwag mo ano yun yan. Ha? Oh? Eh, eh. Hindi naman yan eh, eh. Dahon ng malunggay yan. Hindi yan eh, eh. Ito na yung sungkit mo. Dahon ng malunggay yan. Hindi yan eh, eh. Alam mo, dami dahon malunggay. Opo. Opo. Hindi yan eh, eh. Dahon ng malunggay yan. Ay lang po, konti lang po kasi niwan winawalisan ko po. Tapos ito lang po kami dito. Naglalaro lang po siya. So, hanggang dun lang po. Bye-bye po. Thank you po and sa papanon sa panonood and subscribe po and like my videos. Sana po magustuhan ninyo kahit konti lang po yung ano ko. Bye-bye. Thank you.